Kahulugan ng kawayan sa panaginip. Ang kawayan ay isang natatanging puno na kumalat halos sa buong mundo. Ang kakaibang tangkay nito ay ginagawang madaling makilala ng mga tao ang halamang ito. Maraming tao din ang gumagamit ng kawayan para sa maraming layunin. Ang mga panaginip tungkol sa kawayan ay kumakatawan sa kaligayahan at pag-asa. Karaniwan ng mga panaginip tungkol sa kawayan ay may perpektong kahulugan dahil maraming benepisyo ang halamang kawayan. Ito ay sumisimbolo sa iyong ginagawa. Ang iyong ginagawa ay may maraming benepisyo masyado. Gayunpaman, ang kahulugan ng mga panaginip ay depende din sa kung ano ang mangyayari habang ikaw ay natutulog. Ang kawayan ay isang higanteng damo na maaaring lumaki hanggang 10-10 metro ang taas. Ito ay matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo, ngunit pinakakaraniwan sa Asya. Ang mga tao ay gumagamit ng kawayan sa loob ng maraming siglo, kabilang ang mga materyales sa pagpapatayo, mga kasangkapan sa pagsusulat at mga kubyertos. Sa makatuwid, ang kawayan ay may iba't ibang kahulugan at simbolismo sa mga kulturang Asyano. Ang bawat panaginip na may kawayan ay may iba't ibang layunin. Ito ay angkop sa maraming bahagi ng iyong buhay. Ang kawayan ay isang mabilis na lumalagong halaman at maaaring umabot sa napakataas na taas. Sa isang panaginip, ang mahabang kawayan ay maaaring sumasalamin sa paglaki at pag-unlad ng isang tao. Ang simbolismong ito ay nagtuturo sa iyo na patuloy na subukan at lumago upang makamit ang iyong buong potensyal bilang isang individual. Ang mga panaginip tungkol sa kawayan ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang kahulugan depende sa kultura at karanasan ng isang tao. Ang pag-unawa sa panaginip na interpretasyon ng kawayan ay makakatulong sa iyong magkaroon ng mas malalim na pananaw sa iyong sarili at harapin ang mga hamon ng buhay ng may mas matalinong saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng kawayan. Ang panaginip tungkol sa berdeng kawayan ay nangangahulugan na ikaw ay magiging malaya sa masasamang bagay na pumipigil sa iyo. Ito ay isang proseso ng pagpapagaling sa iyong buhay. Kung ikaw ay nagdurusa mula sa kakulangan sa ginhawa, oras na para magbago at mararamdaman mong perpektong muli. Sa kabaligtaran, kung nahaharap ka sa isang problema, ito ay isang senyales na malalampasan mo ito. Tulad ng kawayan, ito rin ay nagpapahiwatig ng swerteng mayroon ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magputol ng kawayan. Ang pagputol ng kawayan sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang aksyon o desisyon na dapat mong gawin. Ipinapakita nito na oras na para gumawa ka ng mga konkretong hakbang upang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puno ng kawayan. Ang nakakita ng kawayan sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto. Sa pangkalahatan, ang pagkakita ng kawayan sa isang panaginip ay maaaring magdala ng tanda ng lakas at katatagan sa pagharap sa mga hamon. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga puno ng kawayan sa kalikasan, ito ay senyales na gagawa ka ng bagong trabaho. Maraming tao ang mag-aalok sa iyo ng trabaho o bagong bagay na gagawin mo. Tulad ng kawayan na may maraming benepisyo, maaari itong magbigay sa iyo ng magagandang regalo para sa iyong buhay. Maraming pagbabago ang magaganap at masisiyahan ka sa mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na kawayan. Ang dilaw na kulay ng kawayan ay sumisimbolo ng kagalakan, kaligayahan at init. Ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay dumadaan sa isang masayang yugto sa iyong buhay, maging sa iyong mga relasyon o karera. Ang mga panaginip tungkol sa dilaw na kawayan ay maaari ding sumagisag ng kasaganahan at tagumpay sa pananalapi. Tangkilikin ang sandaling ito at gawin ang pinakamahusay sa bawat pagkakataon na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tuyong kawayan. Kung nanaginip ka ng tuyo at lantang kawayan, ito ay senyales ng isang komplikadong sitwasyon sa iyong buhay. Maaaring gusto ka ng masasamang tao na saktan at saktan sa anumang paraan. Ganun pa man, ang kawayan ay nagpapakita ng katapangan. Nagdadala ito ng mensahe na kaya mong hawakan ang lahat ng napakahusay. Ang kawayan ay sumisimbolo sa lakas na mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makulong sa kagubatan ng kawayan. Ang pakiramdam na nakulong o nahihirapan sa kagubatan ng kawayan sa isang panaginip ay sumasalamin sa mga damdaming nakulong sa isang mahirap na sitwasyon. Baka may conflict ka sa buhay mo. Maaari itong maging isang senyales upang makahanap ng solusyon o tulong upang malampasan ang iyong problema.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ornamental na kawayan. Kapag nakita mo ang kawayan bilang isang halamang ornamental, ito ay nagpapahiwatig na magandang katatagan at pagkakasundo ng pamilya. Ang kaligayahan ay naghihintay sa iyo at sa iyong pamilya. Ito ang dahilan kung bakit nabubuhay ang iyong pamilya sa isang masayang kapaligiran. Kontento ka na sa ginagawa mo dahil may suporta ka sa pamilya mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang kawayan. Ang mga panaginip tungkol sa sirang kawayan ay maaaring magpahiwatig ng kahinaan o kawalang tatag sa iyong buhay. Maaaring ipakita nito na nahaharap ka sa isang mahirap na sitwasyon o pakiramdam na wala kang pag-asa. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay maaari din maging isang paalala na may kapangyarihan kang bumangon at malampasan ang mga hadlang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatanim ng mga halamang kawayan. Ang makitang umuunlad ang kawayan sa mga panaginip ay maaaring magpahiwatig ng magandang pag-unlad sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng positibong paglago at pag-unlad sa iyong karera, relasyon o personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahabang kawayan. Ang managinip na mahabang kawayan ay kumakatawan sa paglago at pag-unlad sa buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay patungo sa tamang direksyon at pagkamit ng tagumpay. Ang panaginip na ito ay sumasagisag din sa iyong mahusay na potensyal at kakayahang makamit ang mga pangmatagalang layunin. Patuloy na magsikap at huwag mag-atubiling mangarap ng malaki.